Grabe, masarap. Kaya
Kamis pa niya.
Ito, ito. Yan. Mm.
Subuan mo, subuan mo. Yun. Pumapag-ibig talaga.
Sana all.
Masarap yung subo ni.
Ay, masarap. Tayo, ah.
Ilan ko?
Hindi.
Ilan?
Tatlo, dalawa.
Ah, lahat yan.
Lahat yan.
Malalaki.
Ah, gusto pa ni Nanay Clara. Nay, dito ka. Hoy, yung mga bata dyan sa kapitbahay, papuntay mo dito.
Magaling magluto si Bandang pala ng kanin. Talagang punong-puno. Oh.
Sa akin naman, asin na may sili. Tingnan natin kung sino mas marami dito. Kukuha dito o dito.
Tapos kamay mo ba na? Kamay mo.
No, sandok. Ang daming kanin.
Walang ulam.
Ito, ang ulam ko, tabong.
Labong? Ayan, labong.
Ano, ano? Ah, painas. Oh, titignan natin. Oh. Grabe, masarap. Kaya
Kamis pa niya.
Kaya na, oh. Kaya na. Kaya na mga kuya, no?
May konduktor na bus.
Bigyan mo siya ano lang.
Bigyan mo
Bigyan mo.
Oh, kanin mo. Kanin mo. Oh, tara.
Bigyan mo rin dito, doon sa ano. Bigyan mo rin ng ulam. Okay. Yan yung ulam. Nanay Clara, dito ulam.
Dito, dito, ulam ang Nanay Clara. Dito ang ulam, ulam. Oh. Dito, dito. Dito sa kabila.
Dito lang kayo. Kaya na dyan kayo.
Bigyan mo ng karneng baboy.
Ba't ano ito yung beans?
Digo, gusto niya ng digo.
Yung beans
Oo, karne oh.
Gulay, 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 gulay.
Gulay, gulay, gulay. Yung talong.
Malatong, yung malatong.
May plato kasi.
Ito, ito. Yan. Mm.
Okay.
Mm.
Oh, kuha na rin, kuha na rin kayo.
Kakagawad ni.
Sabi mo na rin, di ba? Ah,
Tumirim din. Papaganyan naman pag ano naman.
Malamig ng kanin.
Basta, sana basta.
Idol ni.
Sili!
Araya, pampaibaw. Ah. Tabis.
Munggo.
Tulog siya, Maricel.
Tuminis pa.
Ayan, si Ate Maricel.
Oo. Dito dati?
Ha?
Dito?
Oo. Ayan si Tax, oh, nagbibigay ng ulam. Ayan, kuha ka kanin mo. Kunin mo kanin mo, yung kaya mong ubusin lang, ha?
Si Teresa, natambay.
Ha?
Teresa.
Ah, si Lisa, tawagin mo. Dali. Bilisan mo, kain din siya.
Alin siya?
Teresa.
Oo.
Sili.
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 Ha? Ano yan?
Hindi, hugasan ng kamay yan.
Dapat pala before bumili tayo ng Coke.
Kaya ano?
Busin mo yan ha.
Baboy ito.
Natin ang baboy.
Hugasan ko dati.
Hugas kamay.
Ilagay ko na lang daw.
Ano ito yung gas?
Plato, tara.
Sarap, Nanay Clara. Nanay Clara, sarap.
Hindi, ito ba yan? Nagarak ka ma.
O, Ate Lisa, dito ka. Ay, Maricel. Upo ka dito. Tabi kayo ni Ate. Dito. O, ito. Dito ka. Pag kulang ng sabaw, meron dito ha, sabaw. Bakit ang daming kamyas mong nilagay?
Opo.
Ah, gusto mo rin yung kamyas? Very good.
Gising na din. Oh.
Ay, andyan na si Ate Lisa. Oh.
Oh, ito, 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 plato mo, Ate Lisa.
Bigyan plato si Ate Lisa. Bigyan kanin. Huwag sobra, kuya.
Lisa.
Yan. Yan. Kain tayo, mga kababayan. Buong barangay yan. Isang kalderong malaki.
Okay.
Ang dami kay Ate Lisa, ha? O, upo ka doon, Ate Lisa. Ate Lisa, pampatanggal umay, gusto mo? Kamyas na may bagoong. Gusto mo? Kunti lang. Kamyas na may bagoong. Oh. Yan. Oops, tapon. Oops.
Oh, dito.
Masarap, Nay? Wow! Masarap daw. Nakangiti si Nanay. Diba? Nandito ka, may pagkain tayo parati. Gaya-gaya kayo. Hindi kayo marunong magtsatsa. Kami lang ni Nanay. Ano, Nay?
Kain na rin, Daddy.
Oo, sige lang.
Bandam. Kain ka lang.
Munggo.
Oo.
Ang daming kanin. Pasensya na kayo, wala kaming coke dito. No?
Itong kamyas, ano?
Walang coke.
Oh, walang coke.
Wala.
Ay, dos niya lang.
Ha?
Dos.
Ano?
Dos yung orange dos.
Ah, orange juice.
Oh.
Ano, matamis din yun.
Hindi pwede yun eh.
Hindi pwede.
Oh, matamis. Ah.
Si Kuya Rap, ba't di yung tinawag?
Eh, dito eh.
Hanap mo may asin dyan, pre.
May, may ampalaya, may ampalaya ito, Jong. Hindi mapira, hindi mapait.
Ang palayang ikaw.
May nagluto, mapait sirin.
Ang palayang ikaw.
Sa ampalaya.
Bakit mapait daw?
Ha?
Mais daw. Alin yung
Oo.
Kaya nga ikaw.
Gamot yun.
Ha?
Sige lang po.
Sahog kita.
Sam, kain na Sam. Ulam dito.
Kanin. Tignan mo yung mga kasama ko, puro malalaki ang tiyan.
Si Junjun?
Grabe sili ni. Oh. Oh, ulam mo, eh.
Si Vince, kain na. Ay, mahihain ka, talagang. Oh, kain tayo! Sangga.
Ini ka.
Talagang taba to. Pampabata. Ay, mga kababayan, kain po tayo. Baka may ano dyan, baka may magpapalipad ng pang-coke. Wala kaming coke. Nauhaw ako. Bandam, walang coke.
Ah.
Sab- sabihin mo si ano, Ma'am Purisa Joy, beautiful Purisa Joy, tsaka si Ma'am Rose Gorgeous, ba magpadala ng pang-coke.
Ah, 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 Arita Joy, ah, padala ng coke, ah, ah, Rose Boy Goy, padala ng coke, marami yan, malalaki, may, may video, bibinap, Royan, ah, pastrike,
Nilagyan.
Halo-halo.
Sprite, hindi pa Sprite.
Pastrike, Tadarate, pastrike, pastrike,
Sprite.
Sprite!
strike.
Marami yan yung kulay.
Sprite, hindi pa right.
Ayun na kayo, oh. Mm.
Dito nga, Didi, tabi tayo. Para nga hindi kuboy niyan eh.
Hindi pa ba, oh.
Uh-huh. Mm.
Bandam, masarap to.
Ito, labuyo to, labuyo.
Bandam, ito masarap. Tikman mo.
Anghang kasi.
Ganyan yan. Mm, sarap.
Yun, masarap.
Mm. Ano yung kinakain mo, Bandam?
Ah, matigas yan eh.
Ito, posisi, oh, labuyo. Mm. Ito, maganda.
Si Maricel, dito ka, tabi tayo. Dito.
Tabi?
Dito nga, tayo ka dito. Malungkot ka. Oh, tabi tayo. Yan. Mm. Masarap ba? Masarap ba buhay dito? Very good. Mm.
Ulam ko. Kaya ulam nyo.
Marami pang ulam dun, ha?
Dami pa.
Masarap bang kasabay kumain si Tax? Pag sumusubo, tinitignan niya si Tax. Eh.
Sino po?
Mm. Kanin pa, napasarap talaga kanin. Mm. Mahinang kumain si Chong. Chong, kanin!
Put na, put na.
Ang dami dito, oh. Yun ang sandok. Subuan mo, subuan mo. Yun.
Ah, masarap.
Pumapag-ibig talaga.
Sarap.
Sana all.
Mm-mm.
Masarap din subo ni Kuya Tax.
Ay, masarap.
Mm.
Yapa. Wow. Sarap.
Sana all.
Masarap.
Yung masarap. Yan.
Pwede ba Bandam? Marami pa.
Dadayet na lang ako darangke.
Ha?
Dadayet ako.
Ngayon lang kita narinig mag-diet.
Tatay, tatay hindi ako dadayet. Pagka lalaki tiyan ko, i-rock ako.
Oh, sige. Very good yan.
Tama, tama.
Ah,
Mm.
Tama yun.
amay ulit.
Mm.
Ah.
Mamaya ulit. Kala ko diet. Eh, mamaya ulit.
Ah, ama, ama ako marinda ulit.
Mm.
Darangke, ano, ano marinda ko, darangke?
Hindi pa kami tapos kumain. Merienda na iniisip mo.
Hindi, tiket, amay ako, tiket.
Bili ka, Coke.
Oh, sige, bibili
Oh.
Soft drinks, bili ka.
kita. Sige, ito, ito, pambili.
Apat.
Paano, paano naging ilibre mo? Ikaw, di kuha ka ng pambili.
Ang dami tayo, anim.
Ilan ko?
Hindi.
Ilan?
Tatlo, dalawa.
Ah, lahat niyan, malalaki.
Oh, lahat yan.
Kaya mo. Pamabasag ha. Kuha na lagayan.
Walang kupit, ha?
Oo, oh, walang tubig.
Bandam, kuha na lagayan. Pamabasag.
Hindi ko matiis, hindi kumain ng karne ah.
Oh, halika na. Huwag ka nang tatagal-tagal. Dito ka, maubusan ka.
Oh.
Dito ka, dito ka. Dito ka. Oh, lagyan mo ulam.
Bao.
Hmm, lagyan. Lagyan mo yan. Yun.
Kape. Dave, kape oh. Kape.
Ay, thank you.
Tara, let's go eat.
Ay, may video rin pala dun. Diba?
Ate Maricel.
Labuyo bro, masarap.
Ate Maricel.
Mga kababayan, pinapakain ko rin si Kuya Bandam. Ay, Kuya Bandam. Kuya Rab kasi nangangayayat na. Nasubsob lagi sa computer. Ang problema, habang nag-e-edit, kumakain.
Ginano ni Rizky oh.
Oo.
Matindi itong mga kamao nito para si Manny Pacquiao.
<laughs>
Kain pa.
Ang sarap. Ah.
Kanin pa, ang dami oh. Yaman.
Si Punaw sa anghang. Sarap kumain mga kababayan.
Bao, kanin.
Sarap kumain pag ganito sama-sama. Mm.
Tubig, tubig.
Munggo na may puso ng saging.
Anghang.
Ba't iniiwan mo si Tak? Ayaw mo na, kunin mo.
Buka nga kita.
Mm.
Ah, ah.
Wow.
Ang alaga namin dito.
Mm.
Susubo lang. Dati ang nagsusubo to si Kuya Rab. Ngayon si Kuya Tax. Uy, masarap ba sumubo si Kuya Tax?
Mm.
Wow, grabe naman.
Hindi malabong may love si Kuya Tax, eh, no?
Uy, ubusin mo. Ba't?
Hindi malabong mahulog ang loob si Kuya Tax.
Hindi ka nga alis hanggang di naubos yan.
Ayaw niya mahuli.
Grabe.
Lagyan mo kasi sili, gaganahan ka.
Kain pala yo. Dami kanin. Ito na.
Oh. Gusto pa ni nanay, gusto pa ni nanay.
Ah, gusto pa ni Nanay Clara.
Kaya si Nanay Clara.
Nay, dito ka.
Gusto pa ni Nanay Clara, naganahan.
Gusto mo pang kanin?
Ito.
O, yan, bigyan mo kanin kunti lang. Okay.
Naganahan si Nanay Clara.
Okay, tama na. Dito, ulam.
Lagyan mo ng kunting asin.
O, dito.
Ay,
Dito, dito ka, dito ka. Yan, lagyan mo yung plato mo dyan.
Ngay, tama na.
O.
Kaya ka na.
Jay.
Yes, yes, bigyan mo nga ulam to. Ito, kuya, dito. Yun. Excuse me. Oh, tama na. Oh, lagyan natin kunti asin. Ha? Ayaw mo asin? Ah, ayaw niya. Yan eh, pati si Nanay Clara, mga kababayan, napakain din. Malakas kumain. No? Yung isa naming ano, uh, yung bagong pasok sa bahay ni Daddy Frankie, medyo mahihain pa mga kababayan. Papahinga. Hayaan lang muna, pero sunod na mga araw makikilala nyo at makikita nyo. Pero alam ko napanood nyo na siya. Hoy, yung mga bata dyan sa kapitbahay, papuntay mo dito. Ang daming ulam.
Tara, kayo hindi pa kumakain.
Doon, tatay ulit.
Classmate, kailan tatay ulit?
Kung matuloy, bukas yata, boss.
Ah, patay. Talaga ma-high blood talaga tayo rito. Ito, lagay mo rito. Yun. Ay, galing-galing. Oh.
Wala nang kopi ko, Vandam.
Ay, ay, di pa. <laughs>
Ah, wala na.
Sabi mo may...
Yung bote, babalik ko, walang putik eh.
Ha?
Walang, walang, walang pusit.
Walang putik.
Walang pusit? Oh, very good na. <laughs> Nakaraan kasi pag bumili to, may tax eh.
May kopi.
May tak.
Oo, oh, may kupit. Ngayon wala na.
May topik na yun, walang tak.
Wala, walang kupit ngayon.
Oh, walang, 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 walang topic na yun.
Walang tupit ngayon. Very good. Much, much better manghingi
Very good.
Kanina, yung bumili ka ng pandesal, may kupe.
ka na. Oo. <laughs>
singkwenta lang binili mo ha, may kupe kang twenty ha.
Ito pa, benta.
Ah, ang galing-galing mo ha.
Sabi, huwag kang mangungupit.
Sino?
Ikaw, magsabi ka na lang.
Asabi ko lang.
Oo.
Ang galing.
Ah.
May taxi.
May tax eh.
Tak.
Oh, ikaw naman. Oh, nung kayo. <laughs>
Nahuli ka.
Nahuhuli siya sa kalukuhan niya eh.
Umiinom ka, tumatawa ka eh.
Pag pinabili yan ng pandesal sa umaga mga kababayan, pag binigyan mo isang daan, seventy lang ang ibibili niya, tapos papahati niya rin. Oh. Tapos si Boss J B na yun, nagbigay ng seventy, ang binili niya fifty, pinahati niya. thirty tsaka twenty, sabi niya fifty tsaka twenty. Eh, tinatawagan namin yung ano, yung classmate ko kasi may-ari ng bakery.
Ito. Lapit, lapit mo, mayroong bitere.
Oo.
Lalaki, babae.
Yung babae.
Babae.
Oo. Classmate ko yun, kaya pag alis mo doon, tinatanong, magkano binili ni Vandam dyan?
Natawagan mo?
Isang trenta at saka isang twenty. Ha? Bakit? Eh, seventy yun. O di may kupit na twenty ikaw.
Ito, pita ko.
Kaya huwag kang mangungupit, bad yun.
Ito na. Antay ko yung ang alawang ko.
Oo, hintayin mo yung allowance. Oo.
Oh, para marami na akong pera, mayaman na ako.
Oo.
Oh, tapos mayaman na tayo dalawa.
Mayaman na tayo dalawa.
Oh.
Di ba? Kaya huwag kang mang...
Oh, darangke, darangke, ah, darangke, darangke, pasyalan mo.
Hmm.
Ah, Tati Tindam. Ah, hindi, hindi, darangke, punta tayo.
Anong chatitit?
Ah, Tati Tindam.
Tate?
<laughs> Tati Tindam.
Saan yun? Anong tate?
Yung, yung iikot.
Enchanted Kingdom.
Ah, yung Laguna.
Anong umiikot? Ah, sa Laguna Lake?
Ah, ano, Laguna, ah, Tati Tindam. Tati, Laguna, Tati Tindam. Ah.
Ah, Enchanted Kingdom.
Ah. Gusto ko, gusto ko pasyalan yun eh, lahat tayo eh.
Saan ka sasakay?
Yung umiikot, yung <laughs> Toro soft drink, umiikot.
Ano? Sa...
Yung Toro, Toro soft, Toro soft drink, umiikot. Parang, hindi, parang, parang train yun, umiikot.
May soft drinks na eh. Ah, sa M R T.
Patay light eh.
Hmm.
Ah.
Parehas lang naman yun eh. Sakay ka lang ng M R T, parehas lang yun.
Darangkay, ito ko bala ko, papatay akong Elite dito eh.
Hmm. Ah, patay tayo dyan.
Ah, hindi, yung Elite, papatay ko. Pwede yun.
Ah, anong L R T?
Ah, hindi, papaalam ako kay Mayor.
Eh, malayo sa katotohanan yan.
Pwede yun.
Ito, bigay mo kay Kuya Jesse para makainom na doon.
Ito na, ito.
Sa kubo. Oh.
Batubo.
Nay, gusto mong Coke? Coke, gusto mo? Okay. Pasensya ka na, wala tayong baso. Dito tayo sa bukid eh. Okay. Oh, okay na to, tapos na to. Ay, hindi, ubusin mo pa. Sayang. Siya, yun, siya naman si Nanay Clara, mga kababayan. Sino man po ang hindi pa nakilala, mga bago pa lang sa aking channel, siya yung pinakamatanda na rescue ng Team Daddy Frankie. Kaya siya yung pinakananay namin dito. At kasalukuyan, hinihintay namin yung kanyang mga kamag-anak para maihatid sa kanyang mga pamilya. Dahil lagi niya sinasabi gusto niya makasama ang kanyang mga kapatid. Very good. Matakaw na siya, mga kababayan. Diba? Gumaganda na. O, tignan mo, pumuputi na yung mukha.